Ay, umuulan. Bilis, takbo. Umuulan. Tahimik. May umuulan. Ano ba yan? Vlog ako eh. Ayan guys, good morning. Ito ang dinadaanan ko. Ang oras dito is six oh two. Dahil sa umuulan guys, umaambon pala, hindi ulan. Ayan, mula dito sa dinadaanan ko, ito ang ilaw ngayon dito. Ayan, kailangan ko siyang... Good morning!
One, two.
Kailangan kong bilisan. <laughs> Umuulan. Baka kayo abutan ng malakas. Maambon na guys. Ang ganda lang kasi ng daan eh, oh. Nilagyan nila ng ilaw. Pero doon sa loob, ang dilim. Liliko tayo doon sa may ilaw. Para maliwanag. <laughs> Yes! Ayan. Yung mga naglalakad na. Ayan. Liliko tayo sa may mga ilaw. Hanggang doon ang ilaw. Pero ang dadaanan ko is ito sa left side. Ayan. Ito yung basurahan. Kahapon, ang ganda ng pagkakaayos itong basurahan na to. Sabi ko, kukuhanan ko eh. Ayan guys, naulan. Hindi pala naulan, naambon. Grabe ang puti ng buko. Oh, umuulan na. Lakas na talaga.
Ramadan kasi guys, kaya walang masyadong naglalakad. At mga sarado lahat ng mga restaurant. Pag ganito pong Ramadan guys, sarado ang mga restaurant. Dati-dati, ito, ayan yung restaurant na yan. Yan. Bukas yan, dyan ako bumibili ng karakti. So may bus ng parating. <laughs> Kailangan ko tumakbo. <laughs> Tignan ko sa, sa papunta yung bus. Ayan guys. Yan yung bilihan ng gold. Oh, maambon na guys. Ayan guys, dahil sa Ramadan pa dito, yung iba, mamaya pa yan magbubukas. Mga nakasara pa sila guys. Iba kasi, oras ng kanilang uh, breakfast. Ngayong oras na to, busy pa sila sa kanilang uh, pagkain. Dasal, kainan. So ayan, ang ganda ng daan. Puro ilaw. So ayan guys, dito sa uh, Manama Souk Mall pa rin. Ayan. Ganda. Ayan, malapit na ako sa aking destinasyong bahay. Ayan, sa ang oras dito is six. six o'clock ng gabi. Ayan guys. Yung iba sarado pa. Mamaya pa magbubukas. Kasi oras ng kanilang nasabing breakfast nila. Ayan guys. So ayan guys. Ito na tayo. Ayan, ang ganda ng ilaw. Ang ganda ng ilaw.
Dahil sarado pa yung ibang shop. Ayan. Mamaya pa yan magbubukas mga eight or seven. seven ng gabi. Sabagay, malapit na mag seven. So guys, see you again on my next vlog. Bye!